Nasagip naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PO o PAOCC, PAOCC, ang aabot sa mahigit 150 dayuhan at mga Pilipino sa sinalakay na illegal POGO Hub sa Porac, Pampanga. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Makailang beses sinampal at pinaghahampas ang lalaking ito base sa video na nakuha ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Sa isa pang video, isa namang babae ang paulit-ulit ding sinasaktan. Ilan lang sila sa mga dayuhang inaabuso at sinasaktan na naging dahilan para salakayin nitong Martes ang isang ilegal na POGO sa Porac, Pampanga na ino-operate ng Lucky South 99 na sangkot umano sa human trafficking, torture at sexual abuse. Napag-alaman naman ng PAOCC na patay na ang lalaking sinaktan sa unang video.
Amin pong hinahanap ang kanyang katawan, pero kami rin po ay nakatanggap ng report sa kasamaang palad ang kanyang katawan po ay cremate. So medyo mahirapan no siguro tayo makahanap ng ebidensya kung pagdating doon sa pagkapatay sa kanya. Maliban na lamang kung ating mahuhuli at may makakapagturo kung sino pumatay sa kanya.
Umabot sa higit 150 dayuhan ang nasagip sa operasyon ng PAOCC, PNP, NBI at DOJ. Halos lahat Chinese, higit 30 ang Pilipino. Pero hindi tuluyang napasok ng mga otoridad ang POGO Hub matapos bawiin ng korte ang warrant. Nag-leak din daw ang gagawing raid.
We canceled the implementation of the warrant hoping to be able to apply it, to implement it the following day, June 5 sana ng umaga. Sa kasamaang palad po, meron po kasing pagkukulang doon sa original na warrant na grinant sa amin ng korte. Doon po kasi sa original na warrant, hindi naka-indicate doon yung mga items to be seized. Kung kaya, kinansela po yun ng judge. Kami po ay nagsisecure na lamang ng perimeter at kami nag-a-apply ng panibagong search warrant ngayon.
Kaninang madaling araw, isa pang Chinese national ang nakatakas sa nasabing ilegal na POGO. Tadtad ng sugat at pasa ang dayuhan. Marka ng ginawang pangtotorture sa kanya. Samantala, sinibak na sa pwesto ang hepe ng Porac Police habang iniimbestigahan kung bakit nagpatuloy ang operasyon ng Lucky South 99 gayong noong nakaraang taon pa expired ang permit nito. Hindi na rin inaprubahan ng PAGCOR ang aplikasyon nito noong nakaraang buwan. Pati ang lokal na pamahalaan, iimbestigahan.
From the time na last year po hanggang ngayon po ay illegal po itong nag-ooperate po. So Paano po ito tumagal ng gaano't ganito katagal na nag-ooperate without the necessary license? Yun po yung iimbestigahan. On the part of the PNP ay kailangan natin malaman bakit hindi nila natunugan ito.
Tinitingnan din ang posibleng koneksyon nito sa niraid na POGO Hub noong Marso sa Bamban, Tarlac na Zunyuan Technology, kung saan naman iniuugnay si suspendidong Mayor Alice Guo.
May mga na-recover po doon na mga evidence po na mga pwedeng magsabi na itong mga incorporators po ng Lucky South ay kasama po doon sa illegal activities po doon sa Baofu compound po.
Patuloy ang profiling ng mga otoridad sa mga dayuhang nasagip sa iligal na POGO sa Porac. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.